Morning sa akong mga classmate. Shout out sa ako mga classmate. Para to sa inyong gagawin ko ngayon. Akong buhaton, kantahan ko kayo ha, haranahan ko kayo. Shout out kay Christopher, Fidelin, kay Marisa, kay Renante, kay Dioscoro, kay Amay, tsaka kay, banggit ko na ba si Bernadette? Si Bernadette, di ko makalimutan talaga yung mga kaklase ko yan, mabait sa akin. Shout out sa inyong tanan diha. Miss na nako kayo mo. Sana magkita tayo, magbanding tayo. Pakitulungan nyo naman ako sa akong ginagawang pagbablog. Kay gusto kong muanha diha sa kuan, sa Ozamiz. Wala ko, dugay na kay pag-abot pagka ano ko dito 91, 2091 ani ko dire sa Luzon. Wala ko kabalik diha, dugay na. Kaya nakakamiss din diha sa Ozamiz City. Gustong gusto na ako moanha diha. Shout out na lang sa akong mga kaklase. Nato na lipay ko kasi nandyan kayo, magka ano kayo sa group chat at tsaka salamat kay inyo kong gisali sa group chat nyo. Pa ko ninyo malimti, pero pasensya na mo sa ako kay wa malimutin man gud ko kasi lahat lahat tatlo kong anak puro cesarean. Kaya naapektuhan daw yung ano ko sa ano ba yun? Sa pag-opera, sa mga anesthesia, kaya pasensya na mo ha. Malimutin kaayo ko. Pero salamat kayo naalala nyo ako. Yung pinaalala nyo sarili nyo para maalala ko. Salamat kayo sa inyo. Lalo na si Pidilin. Salamat, Pidilin. Hindi nyo ako nakalimutan. Bernadette. Salamat sa inyo talaga. Masaya ako para sa inyo. Kakaiyak. Hindi, natuwa lang ako mga classmate kasi Kita ko yung pagkaika-isa nyo sa group chat. Lagi kayong magkaano, araw-araw talaga. Usahay, nagbabasa na lang ako sa ano nyo pag yung may oras akong mag-ano. Nagbabasa ako sa mga message nyo na kuan ka nang natuwa ako kasi namimiss ko yung mga salitang ano ba. Kaso lang usahay yung uban di na ako kay masabtan kay porting laloma kay pagka-Bisaya. Yung mga mababaw na kuan ko. Makasabot man ko pero di na kay na ako mahinumduman ba. Malimtan na nako. Sa ako siguro opera ni usahay gani pag biglain kong tanong ko ilang taon na ako, pila na edad ko, pag biglain ako makalimutan ko pa kung ano, pati mga anak ko. Kaya ganyan pala yung ano ng cesarean. Miss na gimingaw na kayo ko sa inyo. Yon, miss na miss ko na kayo. Gusto ko na kayo talagang makita. Sana magkita tayo. Kantahin ko yung ano, yung kay Sunshine na kanta, yung viral ngayon. Yung habang ako'y nabubuhay. Sakit sa kamay, sakit sa kamot ng gitara ha kay murag may pagka-electric guitar man ni, sakit ng tipahon. Kailangan mo diinan. Lagi na lang sa isip. Para sa inyo to mga classmate. Mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo ay walang hangganan ang saya. Mga sumpa at pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang.
Ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko. Ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka. Ay, nakalimutan ko na, Mars. Sakit kasi sa kamay, Mars. Di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Lagi na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong kay tamis, natutunaw sa puso ko. Mga sumpa at pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko. Ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Pasensya na kayo mga Mars. Nangangalay na kasi ako eh. Tsaka may sipon din kasi ako kaya hindi ako masyado makakanta. Pasensya na mga classmates sa boses. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko. Ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang Mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Ay naku Mars, sakit ang kamay ko Mars. May kamay ko Mars. Dami ko ng sakit-sakit kasi sa katawan Mars. Tsaka high blood din ako Mars, dalawang maintenance ko. Mga classmate ko, high blood na ako. Dalawang maintenance iniinom ko. Takaw kasi ako sa mga karne. May kamay ko Mars. Ako lang dito Mars, nangati pang kamay ko Mars, baka pera na to Mars. <laughs> Mga classmate, miss you, love you all. Ingat kayo palagi. Salamat sa inyo ha. Paki-subscribe naman ninyo yung YouTube channel ko ha. Type nyo lang Rey, R-E-Y, Mecha. Mga Mars, mga kaklase ko. Ingat kayo lagi ha. Hindi ko pa rin kayo nakalimutan. Salamat. Bye-bye. Love you all.